Francis.
Anak, kumusta ka na?
Ano to?
Ano yan?
Kamupo ka dito. Ano nangyari dyan?
Ah, kati.
Huwag mong kamutin.
Ang kati, eh, Nay. Tsaka naman, nahawa na yata ako sa mga kaselda ko.
Ano ba yan?
Ay, ang kati.
Dito pa, dito ang dami.
Nay. Eh, ayoko na dito. Hanggang kailan ba ako dito?
Kumausap na ako ng tatlong abogado. Pero wala pang balik eh.
Dito ako mamamatay eh. Hindi sa cancer.
Francis, di ba pinangako ko naman sa'yo, tutulungan kita. Ilalabas kita dito.
Dapat lang. Dapat lang gawin mo ang lahat para sa kapatid mo para makalaya siya dito. Dapat lang.
Nay. Ayaw po kayo magalit kay ate. Tiwala tayo sa kanya. Sabi niya, lalabas niya ako dito. Gagawin niya yun. Di ba ate? Hindi mo ako papabayaan.